Hello! Ano nga ba ang benefits ng exercise and physical activity sa ating mga patients with diabetes?
Sabi sa akin ni Doc, ang exercise ay nakapagpaganda ng sugar, timbang, function ng heart and lungs, pati na ang immune system. Doc, ano nga ba dapat ang mga exercise ng mga pasyenteng may diabetes?
Ang mga patients na may diabetes ay pinapayuhang mag-perform ng aerobic at resistance exercises para ma-improve ang kanilang blood sugar, timbang at maiwasan ang mga komplikasyon ng diabetes. Ang aerobic exercise ay ang paulit-ulit at tuloy-tuloy na movement ng mga malalaking muscle groups ng ating katawan. Halimbawa nito ang brisk walking, jogging, pagbabike, o di kaya naman ay ang Zumba. Ang resistance exercises naman ay mahalaga sapagkat ang diabetes ay maaaring magdulot ng pagbaba ng lakas at pagliit ng mga muscles. Sa pamamagitan ng resistance exercises, maaaring mag-improve ang muscle mass, kabuuhang pangangatawan at lakas, maging ang mental status ng mga patients na may diabetes. Pinagaganda din ng exercise at physical activity ang trabaho ng insulin sa muscles at sa liver. Ang magandang benepisyo sa insulin matapos ang pag-exercise ay maaaring tumagal ng hanggang 24 to 48 hours.
Gaano ba kadalas ang exercise?
Pinapayuhan ang daily exercise o di kaya walang dalawang araw na liliban na walang exercise.
Tara na at mag-exercise tayo!